Bagong buwan, bagong yugto ng ating buhay upang kaharapin ang kinabukasan. Araw-araw, parang since 2017 yata, hindi na ako nakakapanood ng telebisyon at lagi na lang ako nakatutok sa cellphone at doon ako umaasa na makatanggap ng mga balita, mga social events or social information kung ano ang nangyayari sa ating lipunan. Kaya nga lang, sa panahon ngayon, hindi na natin alam kung ano ang katotohanan. Maaari nakita natin sa isang aspeto na legitimate, pero pagdating naman sa kabila ay iba rin naman ang sinasabi. Sino na ngayon ang nagsasabi ng katotohanan at wala na tayong alam sa katotohanan sa ating kapaligiran? Although marami sa atin nabubuhay na parang mahalaga ang opinion ng mga tao, ng ibang tao. Pero ang totoo kasi, tayo ang nabubuhay para sa sarili natin. Nakikita ko nahihirapan ang mga tao kasi nga ang expectation ng iba sa kanila ay ganito, ganyan, etc. etc. Paano kasi si ganito, ganyan ang ano niya. Guys, parang ang buhay natin hindi naman nakasalalay sa kanila. Pag huminga kayo, sa ilong nyo lang din pumapasok ang hangin. Pag kumain kayo, kayo lang din naman ang nabubusog. So mahalaga sana sa atin ay i-focus, ituon natin ang ating pansin, yung ating kaisipan, ang ating lakas para ma-improve ang ating sarili. Itong pagtitiktok ko, maaring may napupulutan kayong aral, no? Meron kayong napupulutang aral sa mga paksa na aking tinatalakay sa aking pagpo-post. Pero sa totoo, this is for my own benefit. Benefit in terms of na-exercise ko ang aking bunganga sa pagsasalita dahil ramdam ko pa rin ang epekto ng stroke sa aking buhay, no? At isa pa is para makita ko rin ang aking sarili. Kung tutuusin, di ba meron parang on this day, parang mga memories na ipinakikita. Malaki ang improvement ko noon sa 2022 hanggang ngayon na talagang mukhang tuwid na ang aking pananalita. Pero ang nakakabahala kasi sa totoo lang is kung ano ang sitwasyon sa labas ng aking buhay. Ibig sabihin, ano ang nangyayari sa aking mga kapatid, sa aking pamilya, sa aking kapitbahay, sa aking barangay, sa aking lungsod, sa aking lalawigan, at sa ating bansa. Nakakalungkot isipin kasi bahagi tayo ng bansang ito. Pwede natin sabihin na wala na tayong pakialam sa kanila. Kaya nga lang, is nagkakaroon tayo ng pakialam dahil kasi maaari tayong maapektuhan. Lalo ngayon, no, itong mga nakaraan, eh, nakakita na naman ako ng mga balita na about tanim bala sa airport.
Natatakot ako. Sa totoo, aminin ko sa inyo mga kalahi, meron akong takot. Lalo na meron tayong plano na by August ay tayo pupunta ng Hawaii para magturo ng hilot. Paano kung sakali nataniman ako ng bala pag-alis? O kung hindi man pag-alis, ang pag-uwi ko. Nanggaling na ako ng Saudi Arabia at ang pagbalik ko is talagang natakot ako na ayaw ko pang umuwi sana. Gawa nga ng balita is may tanim bala. Kaya yung mga bag is talagang binabalot nilang maigi, no, para hindi mabuksan. Hindi lang yung tanim bala, pati yung baklas box, no, balikbayan box, binabaklas nila at ninanakawan nila. So parang hindi na ligtas talaga. Hindi na talaga ligtas ang ating mundo, ang ating kapaligiran, lalo na dito sa ating bansa. Nakakatakot, nakakabahala. Pero ialay na lang natin sa Panginoon ang lahat ng ito. Samahan niyo akong manalangin. Tara! Apoy na walang hanggan, liwanag mula sa kaitaasan, pumasok ka ngayon dito sa dambana mong hiram. Apoy na walang hanggan, ningning mo't kariktan, magningas sa aking buhay mula ngayon at magpakailanman. Apoy na walang hanggan, liwanag mula sa kanununuan, sa pamagitan ng aking mga ninuno sa angkan ng mga Payco, Gob at Gomez at sa angkan ng mga Dolar at Comon, lalo na sa aking ina na si Raquel Payco Gomez. Biyaya niyo at pagpapala, patnubay niyo at gabay ay aking kailangan magmula ngayon hanggang sa magpakailanman. Ako ay ang ako nga, ang ganap na kapahayagan ng dakilang lumikha, ang Panginoon ng kaitaasan, Panginoon ng kaibabawan, at Panginoon ng kailaliman. Ang Panginoon ng buhay at kamatayan, ang hari ng mga diwata, hari ng mga engkanto, hari ng mga anito, at hari ng lahat ng kaluluwa, nakikita man o hindi nakikita. Sinasamo ko ngayon ang aking kapangyarihan na mula sa masulok ng buong sansinukoban, mula sa hilagang kanluran, ang kapangyarihan ng putik, mula sa hilaga, ang kapangyarihan ng lupa, mula sa hilagang silangan, ang kapangyarihan ng alikabok, mula sa silangan, ang kapangyarihan ng hangin, mula sa timog silangan, ang kapangyarihan ng kidlat, mula sa timog, ang kapangyarihan ng apoy, mula sa timog kanluran, ang kapangyarihan ng bagyo, at mula sa kanluran, ang kapangyarihan ng tubig.
Sa pamamagitan ng aking mga ninuno mula sa angkan ng mga Dular at Komon, at mula sa angkan ng mga Payco at Gomez, at sa aking ina na si Raquel Payco Gomez, at sa mga babaylan ng aming lahi na sina Babaylan Karyapay, Babaylan Tamblot, Babaylan Pagari, Babaylan Bangkan, Babaylan Katorkohon, Babaylan Hibor Tasing, Babaylan Bulaod, Babaylan Tamiisan Kaungaan, Babaylan Tabakan, Babaylan Estrella Bangot Banwa, Babaylan Ponciano Elofre o Diaz Buhawi, Babaylan Dionisio Magbuelas, Papa Isyo, Catalan Diego Mansanga, at Bae Ulang Undig o Paul Escobedo Cabalfin, na inyong linisin ang ating bayang magiliw na siyang perlas ng silanganan at iligtas niyo ang kanyang mamamayan na siyang mga anak ng bukang liwayway ng silanganan. Ipag-adya niyo po kami sa lalong higit na kapahamakan na dulot ng pagkakawatak-watak at walang kaayusan dahil sa hindi pagkilala sa kalayaan at karapatan na ipinagkaloob ng saligang batas ng bansang Pilipinas. Linisin niyo po ang pamahalaan ng bansang Pilipinas mula sa kanyang mga pamunuan na abuso sa kapangyarihan na ipinagkaloob sa kanila ng sambayanang Pilipino sa pamamagitan ng halalan, na sa halip na gamitin ito upang mapaglingkuran at mapabuti ang kalagayan sa buhay ng sambayanang Pilipino na sila lang ang nasa pamunuan at ilang mga mayayaman lamang ang bumubuti ang kalagayan. Ang mga maralitang Pilipino ay pinatatahimik ng mga ayudang pera na mula din naman sa buwis na binabayad ng mga mamamayan sa aming pamahalaan. Talamak na po ang paggamit ng ilegal na droga na kung saan dumadaing na ang bawat pamilyang Pilipino na may kaanak na adik. Walang magawa ang mga barangay o maging ang pamahalaang lungsod sa sitwasyon ng illegal drugs. Ang paaralan at maging ang mga simbahan ay naging lumpo sa kalagayan ng aming mga mamamayan. Marami sa aming mga kababayan ang nangangailangan ng iyong liwanag. Wala na kaming mapanghawakan mula sa mga tao na aming iniluklok sa kapangyarihan. Kami ay nalinlang. Ngayon, tila majority wins ang patakaran at ang tunay na katwiran ay nababayaran na ng salapi. Ilan na lang po ang naninindigan para sa tama at matuwid. Nilupol na ng kasamaan at ng mga liko ang likas na kabutihan ng tao. Kung ikaw ay mabuti at tuwid, masama at puno ka ng kamalian sa ngayon. Isang krimen na sa ngayon ang disiplinahin ang pagkakamali ng mga kabataan. Isang mali na iligtas ang kabataan mula sa pinagbabawal na gamot. Isang krimen ang humingi ng katarungan sa mga ginahasa at pinatay ng mga taong lulong sa pinagbabawal na gamot. Ang batas ng kalikasan ay tumatahak sa matuwid na landas. Ngunit ang batas ng tao ay patungo sa kabuktutan. O mga diwata ng aming lahi, sinasamo ko ang iyong mga banal na pangalan upang inyong iligtas ang lupain na aming sinilangan. O dakilang Mayo Iraya, diwata ng tribong Ivatan, ligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O mga diwatang Anlaban, Bago at Sirinan, mga diwata ng tribong Itneg, ligtas niyo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Bagatulayan, diwata ng mga tribong Tinguian, ligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Kabunian Kadaklan, diwata ng tribong Kalinga, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Makadangwa Yafu, diwata ng mga tribong Ibanag, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Nanolay, diwata ng tribong Gadang, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Itutungko Kabunian at Lumawig, diwata ng tribong Bontoc, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Manongan Apunihon, diwata ng mga tribong Ifugao, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Agmatebe, diwata ng tribong Kalanguya, Ikalahan, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O diwatang Lumawig, dakilang diwata ng tribong Kankanaey, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Kabigat Kabunian, diwata ng mga tribong Ibaloy, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O mga dakilang Dalan, Elag at Pandak, diwata ng mga tribong Bugkalot, iligtas niyo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Buni Pursua, diwata ng mga tribong Ilocano, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Amang Gualey, diwata ng tribong Pangasinense, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Apo na Malyari, Mayari, diwata ng tribong Sambal, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Guto-Gutumakan, diwata ng mga tribong Agta, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Mangetsay, diwata ng mga tribong Kapampangan, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Anatala Bathala, diwata ng tribong Tagalog, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Raunit, diwata ng tribong Tao Buhid Mangyan o Batangan, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O mga dakilang Sayum Ay at Manggat, Anito ng mga tribong Buhid, Mangyan, iligtas niyo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang mahal na Makaaku, diwata ng mga tribong Hanunuo, Mangyan at Karay-a, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Gugurang, diwata ng tribong Ilocano, Bicolano, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Makapatag at Malaon, diwata ng mga tribong Waray-Waray, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Ayosono, diwata ng tribong Eskaya, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Kaptan, diwata ng mga tribong Bisaya, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Magwala Magdili, diwata ng mga tribong Ati, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Laon, diwata ng mga tribong Ilonggo, Hiligaynon, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Tagnaan, diwata ng mga tribong Karay-a, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Gamhanan, diwata ng mga tribong Aklanon, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Tungkong Langit, diwata ng mga tribong Suludnon, Panay Bukidnon, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang diwata sa kagubatan, diwata ng mga tribo ng Agutaynon at Cuyunon, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Ampu Nagsalad, diwata ng mga tribong Palaw'an, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Magimba, diwata ng mga tribong Batak, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Magindusa, Nagabakaban, diwata ng mga tribong Tagbanwa, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Tahaw, diwata ng mga tribong Mamanwa, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Magbabaya, diwata sa langit, diwata ng mga tribong Subanon, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Manama Sigalungan, diwata ng mga tribong Manobo, iligtas mo ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Kerenen, diwata ng mga tribong Livuganen, Arumanen, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O mga dakilang Magbabaya, Dadanhayan Hasugay at Agtayabon, diwata ng mga tribong Bukidnon, Higaonon, Talaandig, Umay Amnon, Matigsalug, Manobo, at Tigwahanon, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Tagbusan, Makalindog at Dagao, diwata ng mga tribong Agusanon, Manobo, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Taganlang, diwata ng mga tribong Mansaka, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Tulos, Miketepo at Minaden, diwata ng mga tribong Teduray, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas.
O dakilang Tuhan, diwata ng mga tribong Maranao, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O dakilang Dayang-Dayang Mangolay at Umbu Tuhan Dilaot, mga diwata ng mga tribong Sama Badjao, iligtas mo po ang aming bayang Pilipinas. O mga dakilang diwata ng aming lahi, kasama ng mga engkanto, anito at mga kaluluwa ng sambayanang Pilipino, sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan at kapahintulutan na ang aming bansa ay nilikha at nayari at umiiral sa pamamagitan ng iyong dakilang biyaya. Ako, bilang Apo Adman Agama ng Templong Inatuhan, ay hinihingi ay na inyong hinirang na binabaylan, sampu ng iyong pinagpalang hirang ay tipunin ninyo sa loob ng Templong Antuhan upang kami ay sama-samang manindigan para sa katwiran at maibalik ang katarungan na magdudulot ng tunay na kapayapaan sa aming bansang Pilipinas na iyong pahintulutan na aming tamasain ang tunay na kaunlaran, kasaganahan, kaligayahan at buhay na walang hanggan sa piling ng aming mahal na bayan na kung tawagin ay Pilipinas. Mayari na, pag-asatin. Dinadalangin ko rin ang bawat isa sa ating taga-subaybay, sa ating mga kalahi, at sa lahat ng dumudulog at humihiling na pagpalain kayo ng dakilang lumikha. Hanggang sa muli, ito ang Apo Adman ng Templong Intuhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam.